Ano ang kaharian ng Diyos? Ako po si Ruel, samahan niyo po ko ngayong araw na ito sa ating pagnilay-nilay dito sa Landas ng Pag-asa. Ang pagtatag ng kaharian ng Diyos ang tunay na pakay ni Jesus dito sa mundo. Kaya lahat ng kanyang mga turo't gawa, ang pagpapagaling ng may sakit, ang mga himala, ay nakatuon upang maitatag niya ang kaharian ng mundo dito sa lupa. Masabi natin na ang kaharian ng Diyos ay isang estado ng tao. Ito ay ang pagsasabuhay ng mga mabuting asal na turo ni Jesus, ang pagpapatawad, ang pagbigay ng paggalang o pagrespeto sa mga tao, lalo sa mga nakakatanda, ang pagtulong sa mahirap, ang pagmamahal, ang pagpili na baguhin ang buhay upang lalo maging mabuting tao. Ito ay mga tanda na ang kaharian ng Diyos ay tunay na naghahari sa mundo ngayon. Masabi din natin na ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang isang lugar, ngunit ang pagsunod at pagtanggap kay Jesus bilang tagapagligtas. Si Jesus ang nagpapalaganap ng kaharian ng Diyos, ngunit siya din ang kaharian ng Diyos. Ang desisyon nating araw-araw na maniwala at magtiwala kay Jesus, ang kaharian ng Diyos ay isang tanda na ang kanyang kaharian ay narito sa lupa.